Malamig man or mainit ang panahon, magluluto tayo ng pork picadillo with Maggi Magic Sinigang sa Sampalok Mix. Ito ang mga ating ingredients: kamatis, bawang, luya, onion, siling panigang at mustasa. And then igisa na natin ang pork and halu-haluin lang natin and lagyan na natin ng water. Kapag kumulo na ito, ilagay na ang ating gulay. At para mas angat ang asim linamnam ng pork picadillo, I use Maggi Magic Sinigang sa Sampalok Mix. Tara, luto na ang ating pork picadillo with Maggi Magic Sinigang sa Sampalok Mix. Angat talaga ang asim linamnam ang lulutuin kapag may Maggi Magic Sinigang sa Sampalok Mix. For sure, mapapa-extra rice ako nito. Super nakaka-enjoy talaga kumain dahil sa asim at linamnam ng Maggi Magic Sinigang sa Sampalok Mix.